Nakita ko na naman si Sir John sa ano.
Oh, ano nga po? So, Sir John, nandito tayo ngayon. Ano, meron tayo naging client na nagpapagawa ng kanyang transmission na ito daw ay ilang beses na nagkaroon ng problema ang kanyang automatic transmission. Tama po ba yon, sir?
Oo.
So, ilang beses nyo na po ba napagawa yung ano ninyo?
Tatlo eh.
Yung automatic transmission. So, ang naging problema niya po, ano po ang naging issue?
Laging dikit sa presera yun, sir.
Apo, sir.
Third gear, ano?
Third gear yung laging nasusunog.
Oo. Sunog. Eh, nung pangatlo na, hindi na maganda.
Hmm.
Kaya sa kaka-browse ko po ng ano, sa cellphone, sa Facebook, nakita ko po yung, una-una kayo po eh.
Po, si Mister Pads.
Okay, Mister Pads. Tapos, ah, nakita ko rin sa kasama nyo, magkaiba pala yung Star Matic at saka kay Mister Pads. Ngayon, tina- tumawag po ako, tapos binigay nyo po yung number ni Sir, ano, nagkausap. Kaya ngayon, dinala ko po dito at pinasure lang talaga yung mali at error na hindi nakikita namin. Kasama ko na yung sarili ko dun. Kasi una-una, isa rin, uh, ano rin ho ako.
Ah.
Kaya lang, siyempre po, iba pa rin talaga yung master. Eh ngayon nakita na po sa at least natulungan ako. Yun ang pinakamaganda, yun ang bibigay ng tulong.
So, naging satisfied po ba kayo, sir, sa pag-check po namin sa transmission ninyo?
Siyempre. Oo, kasi yung hindi na, ang akala lang namin na nakikita, okay yun, hindi pala.
Hmm.
Yun pala yun ang pagkukulang. Hindi talaga perpekto lahat ng nakikita ng mata.
So, if,
Iba pa rin yung mas marunong at nakikita niya yung tama.
so, ano po ba ang masabi ninyo, sir, dito sa Starmatic po, sa team namin nila Automatic?
Sa akin, first time, maganda po ang approach. Maganda makiharap. Sana, God bless, pagdating ng panahon, magkakasama tayo, magkita-kita ulit tayo. Alam nyo rin kung ano yung akin, hindi na sasabihin na.
Opo. Okay lang.
Kasi, pero kay Sir John, thank you sir ha, sa paliwanag.
Yes, sir. Opo.
Magkikita tayo, hindi lang ito, maliit lang mundo, taga Marilao lang ako.
Opo.
Ha?
So, Sir John, ano naman po masabi ninyo po sa na, na-meet natin si ating pong kasama po sa trabaho na nagpunta dito para may sure nila na bakit nagkaroon ng problema ang kanilang Isuzu Alterra.
Ah, yun nga, ah, nagpapasalamat tayo ah, kay sir na from ah, Iloilo. Actually, ah, last two weeks, sir, ano, nung tumawag po kayo sa akin, ah, humingi siya ng ah, kaunting tulong sa atin kung paano natin i-solve yung kanyang problema sa transmission. So kaya nag-decide si sir, si sir na dalhin niya yung transmission dito. Ah, so far, nakita natin yung naging problema ng kanyang transmission. Kaya in-advise natin si sir na kung tutusin, maliit lang yung problema niya. Pero malaki ang binibigay na problema dahil hindi nakita yung napakaliit na problema.
So, papasalamat tayo sa tiwala. Pasalamat tayo kay sir. Sir, sala- salamat sa tiwala niyo po.
Oh, thank you rin, sir, ha.
Dahil sa pagdayo niyo rito, maraming pong salamat sa tiwala niyo sa Starmatic.
Thank you sa pagbalik mo, sir, ha.
Iyo po, sir. <laughs>
Oo, kasi nakaalis na yan eh.
Mm.
Opo, ah, pag-service sana ako eh.
Oo, eh.
Ah, kaya nag kasi inisip ko po, ah, napakalayo ng pinanggalingan niyo. So, sa amin naman po kasi dito, mas priority namin yung mga galing sa malalayo.
Thank you.
Yun po yung ano namin.
So, ano ba ang mga ano niyo, sir? Ilang star po ba kami sa ano, sir, sa Starmatic, sir, para sa inyo, sir?
Hanggang kay hanggang kailan ba?
Recommendation.
Hanggang saan ba yan?
Okay lang, sir, kung kami po ba ay pwede nyo bang i-recommenda po?
Yung star nyo, yung star nyo kasi malaki.
Oo. <laughs>
Eh kung lakihan natin yon, kahit isa lang yan pero maliwanag.
Yon. Oh, si oh.
Diba? Hindi naman pwede yung bilangan eh.
Opo.
Kung ano po yung katotohanan.
Opo.
Diba? Yun lang yun.
So,
Total, malaki na may star. Tama naman yung ginawang star. Eh, siguro darating ang panahon, lalaki yan. Baka manganak.
<laughs> oh, sige, sir.
Diba? Thank you.
Sir, maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you.
At uh, yan po si Sir John.
Oo.
Thank you, sir. Sa muli nating ano, pagkikita.
Okay, sir. Salamat.
So guys, abangan nyo yung part two sa video ito. Papakita natin kung paano natin na-solve ang problema ni Sir na laging nagsusunog sa third gear ang kanyang transmission. Although three times na nila itong na-overhaul, so ayaw na nila ulit ma-overhaul. So kung bago ka pa lamang sa aking content at gusto mo mga itong video, huwag mo kalimutan mag-follow, share ang mga video ito upang sa bawat upload ko ng mga video ay ma-update kita. So maraming maraming salamat guys, lalo-lalo na sa mga nag-follow at nag-share. So panoodin po natin ang pangalawang video nito na napakaganda at meron po tayong matutunan sa mga video na aking ilalabas, lalong-lalo na guys sa part two ng video ito. Tulad ng sabi namin guys, uh, sinabi nga nung may-ari at sinabi din namin, napaka simpleng problema pero nakapagbigay ng malaking <laughs> problema sa kanila. So kinakailangan talaga natin mga specialist na automatic transmission kapag tayo po ay nagkaroon ng trouble. So willing naman po kami tumulong po sa ating mga kapwang mekaniko na nag-overhaul ng transmission at gusto nilang malaman.